Hello guys! Welcome sa ating vlog. For today's video, nandito tayo ngayon sa Baguio City Supermarket kung saan dito tayo makakabili ng mga pasalubong natin. Kung nakikita nyo dito, ang strawberry talaga dito sa Baguio. At medyo pricey o medyo mahal ngayon ang strawberry dito kasi nga kagagaling lang nila sa Baguio at talagang binaha ang kanilang strawberry farm. Alam niyo naman kapag binabaha at kapag may bagyo talaga ay nagiging mahal ang supply ng strawberry. Kaya medyo may kamahalan siya. Sa another part naman dito, nandito rin tayo sa palengke pa rin nila kung saan tayo pwedeng bumili ng mga pasalubong natin. Kung saan nandito yung mga shepherd na ubi jam, yung mga strawberry jam, at yung iba-ibang mga souvenir o kaya mga gusto nyong pasalubong sa mga loved ones nyo pagbaba natin sa Maynila. So dito sa may palengke, marami kayong pagpipilian at maraming mura dito na pwede natin ipasalubong sa mga mahal natin sa buhay sa Maynila. So ayan, pwede tayong makipagtawaran dito at pwede kayong uh, humingi ng mga discount kung sakali. Dahil dito may tinitinda silang five for one hundred, six for one hundred, tapos yung mga ubi jam nila, tsaka yung mga strawberry jam nila ay talaga namang may iba't ibang klase o variety na pwede nyo naman pagpilian kung ano yung sa mura hanggang sa mahal. At dito nga karamitan talagang namimili ang mga turista bago sila umuwi o bago sumakay pabalik ng Maynila dahil talaga dito kompletong lahat, rekado. Lahat ng gusto mong pasalubong na gusto mong makuha dito sa Baguio ay nandito rin naman sa kanilang supermarket at higit sa lahat ay mas mura at makukuha mo ng may discount kumpara mo sa ibang mga bilihan sa mga tourist destination dito sa Baguio. Dito sa may supermarket nila ay kumpleto rekado na talaga dahil meron ditong gulay, mga prutas, mga souvenir, mga wales, mga palaman, mga wine, mga gulay na iba't ibang klaseng gulay na mga mura, nandito ng lahat, kumpleto rekado na talaga dito sa may supermarket ng Baguio. At sobra din namang sarap mamili dito at sobrang nakakatuwa dahil sobrang um, maraming tao kang makikita at talaga namang hindi ka namang ganun kasiksikan kasi nga hindi naman siya peak season ngayon dito sa Baguio. Kung makikita nyo, ang daming mga turista ang namimili ng mga pasalubong talaga at talagang dito talaga nagsisipuntahan ang mga turista bago umuwi. Ang gagawin nyo lang dito, mag-ikot-ikot lang kayo, maglakad-lakad lang kayo dahil lahat talaga ay makikita nyo. Tulad niyan, oh, meron tayong mga gulay dyan. Nakakatuwa kasi may mga balot-balot na na chop suey dyan na for one hundred na madami na rin. Pati yung kanilang mga cauliflower, talagang uh, mga lettuce, uh, yung kanilang mga iba't ibang klaseng mga produkto dito sa Baguio. Ang ano nga lang talaga, medyo iba yung presyo ngayon. Ayan, may mga ubas din, lansones, at iba-ibang mansanas. Pero medyo pricey, medyo mahal talaga ngayon ang bilihin dito sa Baguio kumpara dati dahil nga galing lang talaga sila sa Baguio. Nandito naman sa part na to, namimili naman kami ng mga souvenir dito. Yung mga souvenir dito, mura lang kasi makukuha mo lang siya ng Halimbawa, uh, fifteen pesos, twenty pesos, ayan. At sa pinakadulo naman, yung mga tindera ay nakakatuwa dahil meron din sila dito mga pasumba. At talaga naman nagsasayawan yung mga yan, mga tindera natin. Yung mga nakikita nyo nagsusumba dyan, ay sila din yung mga tindera dito sa palengke ng Baguio City. At talaga naman todo bigay sila, mapalalaki, mapababae, ay todo bigay talaga. At ang kagandahan niya, nagbibigay din sila ng entertainment para sa mga namimili o sa kanilang mga suki dito sa kanilang palengke sa Baguio. Kaya nga ako habang namimili kami ng pasalubong ay napatigil ako sa kanila at hindi ko um, pinigilang hindi sila videohan din dito dahil talaga namang nakakatuwa dahil talagang mai-entertain ka naman. Ayan, ang dami rin dito mga iba't ibang klaseng strawberry. Kaso nga talagang sobrang mahal ang strawberry ngayon dito. Sa kabilang part naman ito ay marami rin tayong pagpipilian. Marami rin silang tindang mga kape na mga mura. Thank you so much!